Pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa mga ilang uh, pagkakamali ng mga typical na Pinoy dito sa Canada. Karamihan sa mga nagkakamali bago, bago dito sa Canada. Pero alam nyo ba, marami rin <laughs> nagkakamaling mga matagal na dito. Ang i-discuss natin ngayon ay yung mga pagkakamali ng mga dating Pilipino o yung mga nauna, kahit nauna pa sa akin, na nagkamali na. Yun ang mga i-discuss natin ngayon mga tropa. Kaya para may malaman kayo. Ngayon, kung meron kayong konti o meron kayong uh, uh, sasabihin o, o idadagdag pa sa mga sasabihin ko, i-comment nyo sa comment section na para marami pa, marami pa tayong matulungan. Hindi lang ako yung uh, nag-iisang tumulong para sa pwede pang magkamali, pati yung mga makakabasa ng mga comment ninyo mga tropa. Siyempre, ang unang-unang pagkakamali natin mga Pilipino pag tayo nag, uh, nakapunta ng Canada, pag nakatungtong ka agad ng, ng Canada, eh, nagiging komportable ka kagad. <laughs> Siyempre, pagdating mo nito, may trabaho ka kagad eh. Tapos, uh, uh, nagiging kampante tsaka komportable tayo. Hindi na tayo nag-iisip ng pwede pa nating sanang gawin, yung mga potential pa natin, uh, potential pa sana natin gawin sa buhay na para umasenso rito sa Canada. Tulad ng iba kasi, ang marami na ako na, na, na pagtanungan yan eh. Sabi nila, pagdating daw nila dito eh parang may yabang sa katawan eh, merong merong ego na wala, kapag Canada na ako, si ano uh, uh, aasenso na yung buhay ko. Pero hindi nila alam, nakakampante sila. Hindi nila alam na nalulubog sila sa comfort zone nila. So yun yung mga ibang, uh, yun ang unang-unang pagkakamali ng mga Pilipino dito, yung uh, nakakampante sa buhay, eh, porket nakakakain ng tatlong beses ang araw, walang utang, uh, isang trabaho lang yun. Nakampante sa isang trabaho, hindi na hindi na naghanap pa ng ibang opportunity. So yun, yun ang unang-unang pagkakamali ng mga Pilipino rito. Kaya, kaya kung ikaw ay bago dito, huwag kang mag-aksaya ng oras mga tropa. Maghanap ka ng uh, pagkakakitaan pa o yung ibang opportunity, opportunity pa para sa'yo. Think of, think out of the box mga tropa. Yung mga pwede mo pang gawin beyond dun sa iyong skills. Marami, marami ditong mga pwede kang gawin mga tropa. So huwag kang makampante pagdating mo dito. Siyempre yung pinaka classic na pagkakamali ng mga Pilipino dito, yun bukod sa nakakampante eh hindi na nag-iipon. Madami dyan. Uh, actually, isa na ako doon eh sa, sa biktima na hindi nag-ipon, nag-ipon kagad pagdating ko dito. Kasi alam ba, pag nag-ipon ka dito eh marami pang opportunity na pwede mong paggagasto pag meron kang ipon. Diba? Yun, hindi ako nag-ipon kasi ang sa tingin ko naman eh may darating na ano na paycheck, may darating na sweldo. So bakit ako mag-iipon, di ba? Meron naman akong darating na pera. So yun yung isa sa mga pagkakamali ko.
Not knowing na kung nakaipon ka pala, eh pwede ka makapagtayo ng business, pwede ka mag-invest sa ganito. Marami kang pwedeng opportunity na masasabakan pagka meron kang pera. Alam naman eh, pag may, pag may ipon ka, di ba? Pag may cash ka, eh, king ka. Cash is king, mga tropa. So yun ang mga isa sa mga pagkakamali ng mga Pilipino, yung hindi nag-iipon kaagad pagdating dito. Kasi nga, may paycheck, may darating na paycheck, merong uh, pinagkakitaan, eh, sumaya yung buhay. <laughs> Hindi nag-ipon. Kaya, yun ang isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng mga Pilipino. Hindi nag- Tapos tropa, ito pa yung pangatlong pagkakamali. Hindi inuunawa yung emergency fund. Marami ako nakita mga tropa na ano, na uh, nagkaroon ng emergency sa buhay. Siyempre hindi ka nakapag-ipon, di ba? Nagkaroon ngayon ng emergency. Alam mo ginawa? Umutang, nag-loan. Alam mo yung loan na ginawa niya? Yung pinagsama yung line of credit at saka credit card, mga tropa. <laughs> Ang sakit sa ulo ng mga tropa. Siguradong disaster pag pinagsabay mo o pinagsama mo yung dalawang yun. Kaya yun, hindi nag hindi nag-ipon tayo mga Pilipino rito ng emergency fund. Hindi tayo nag hindi tayo naglalaan ng pera para dun sa uh, emergency na panggastos, just in case na magkaroon ng kapalpakan sa buhay, magkaroon ng biglaang paggagastusan, eh hindi tayo nag-iipon ng emergency fund. Yun ang mga sa mga nakita ko, marami akong Pilipino nakita ganyan mga tropa. Wala silang magawa kasi wala nga silang ipon eh. So ang takbuhan lang, <laughs> credit card, bangko, credit union. Ang saklap ng mga tropa. Alam ba yung magkano ipapataw sa iyan? Ng lalo, lalo na yung credit card, twenty-five percent na ngayon mga tropa. Nung araw eh parang nineteen percent, pero malaki na yun ha, mga tropa, nineteen percent, imagine. Tapos ngayon nasa twenty-five percent na. Yung credit loan naman, kung gaano kalaki yung utang mo, malaki din yung, eh, malaki din yung interest rate. Malaki rin yung interest na ipapatong sa'yo. Pag nakakabayad ka, saka lang siya bumaba. Yung ibang mga Pilipino rito, di na makaahon, ang binabayaran lang ay yung interest rate. Hindi na nakakabayad ng ano, yung principal loan. Di ba masaklap? Bayad ka na ng bayad ng interest rate, tapos hindi mo na babayaran yung principal loan mo. Kaya kung ako sa'yo, pagdating mo dito, maglaan ka ng portion ng, ng, ano, ng uh, paycheck mo, ng sweldo mo, ng income mo, papunta ron sa emergency fund, di ba? Para just in case magkaroon ng fucked up, magkaroon ng screwed up sa buhay mo, magkaroon ng biglaang paggagastos, eh may pangsalya ka. Di ba masaya yun, mga tropa? Hindi ka, hindi ka, ano, hindi ka masasaktan. Dahil kasi may emergency fund ka, hindi ka mangungutang. Eto mga tropa, ang pang-apat na pagkakamali ng mga Pilipino. Hindi nag-a-acquire ng another skill.
Ano ibig sabihin? Halimbawa, eh, kusinero ka. <laughs> Example ko sarili, no? Kusinero ka, pero may extra time ka para mag, ano, mag-aral ng, let's say, um, plumbing, electrician, uh, ano ba ba? Mga ganun, mga uh, blue collar job dito na tinatawag, mga pag, pag mekaniko. Alam mo yung mga ganun uh, blue collar job dito sa Canada? Yun ang may pinakamalaking sweldo. Di ba? Pero hindi ko inirekomenda mag ano ah, mag uh, acquire ka ng ng skills mo na gumagamit ka ng oras. Pwede kang ano, maghanap ng mga passive income sa online pag may extra time ka. Yun yung sinasabi kong ano, skills na hindi inaaral nating mga Pilipino. Marami tayong extra time kasi pagdating natin sa pagdating natin sa trabaho eh, di ba? Tatambay ka na, manood ka ng Netflix, manood ka ng balita, kakain. Tapos hindi ka nag ano, hindi ka naglalaan ng oras para maghanap sa online ng magkakakitaan. Yun ang sinasabi ko na ano, uh, special skills. Yan, kung gusto mo talaga yung mga ibang mga skills na makapagpapayaman sa'yo, eh, gawin mo, napakadami. Mag-research ka lang sa online. So yun mga tropa, yung pag-acquire ng skills ang dapat na uh, inaasikaso mo rin pagdating mo ng Canada. Diba? So ito mga tropa, isa sa mga pinakamalaking pagkakamali rin, panglimang pagkakamali natin mga Pilipino pagdating ng Canada. Yung pagbili ng kung ano-ano na hindi natin hindi natin afford sa buhay. Ano ibig ko sabihin? Yung hindi natin uh, hindi natin kayang bilhin eh, pero binibili natin, pinipilit natin bilhin. Unang-una, binanggit ko yan sa recent vlog ko, yung dalawang pinakamalupit na pagkakamali ng mga Pilipino rito. Kahit bago o luma, yun ang pagkakamali, sasakyan at saka bahay. Ano ibig ko sabihin? Kasi may mga Pilipino rito mga tropa na kahit matagal na, eh, upgrade pa rin ng upgrade ng mga sasakyan na bago. Ibig sabihin eh, meron na silang sasakyan na ginagamit, eh mag-a-upgrade pa ng panibago. So panibagong utang yun mga tropa. Sa bahay, may mga may mga Pilipino rito na uh, bumibili ng bahay ng higit sa sweldo nila. Nagiging house poor na sila mga tropa kasi lahat ng kita nila, lahat ng income nila ay napupunta lang doon sa pambayad sa bahay. So ang nangyayari, double job tsaka triple job. Uuwi ng, ah, hindi, papasok ng umaga, alas sais ng umaga, uuwi mag alas dose ng gabi. May kilala akong ganyan, napakadami. Kung napapanood niya to, <laughs> sana nabago niya na yung buhay niya kasi pinayuhan ko siya. Sabi ko, pre, benta mo yung bahay mo, kumuha ka ng bagong, ano, kumuha ka ng bahay na kaya mo lang bilhin. Para hindi ka naman house poor, hindi mo, nagtatrabaho ka, oh. Tumanda ka ng di oras. Alam mo yung taong yun? Ang bata-bata tingnan nung dumating. Tumanda siya, mas matanda pa siya sa akin tingnan kasi kakatrabaho. Kakaisip doon kung paano niya babayaran yung bahay niya. Yun, yung mga pagkakamali ng mga Pilipino rito, yung, yung ano, kuha ng kuha ng mga Bagay na higit sa pangangailangan na o higit sa uh, afford nila. Kasi tayo mga Pilipino, pagka sinabihan to, "Oh, kaya mo naman yung monthly." <laughs> Tanginang monthly ano. Kaya mo naman yung monthly, huwag mo intindihin yung total cost ng bahay, babayaran mo yan. Ang ang classic na sasabihin sa'yo ng mga uh, uh, agent, matagal pa naman yan eh, thirty years yan. Yun nga yung thirty years eh. Pero pag kinumpute mo yung thirty years amortization, tangina, baka ano, baka two hundred percent ang binayaran mo. Kaya, so ugaliin mo mag-compute bago ka kumuha ng kung ano-ano dito sa Canada. Interest rate, yung monthly cost, yung mga phantom cost. Diba? Pagkuha ng bahay, hindi na naman mortgage ang babayaran mo dyan eh. Marami ka, marami ka pang kukunin dyan. Marami, meron ka pang maintenance cost, meron ka pang uh, uh, property tax, meron ka pang insurance, lalo na yun. Diba? Sa sasakyan naman, hindi naman, hindi naman ano, ha, monthly bill ang babayaran mo eh. Siyempre, meron ka rin dyang insurance. Diba? Meron ka rin dyang extended warranty. O kaya uh, auto pack. Gumagas ka rin sa gas dyan. Mas pag minalas-malas ka pa, pag nabangga ka pa o nagasgasan ka pa, nako, laking perwisyo mga tropa. Naranasan namin, ito lang, itong nakaraan lang. Kaya mga Pilipino, huwag kayo mag-acquire ng bagay na hindi nyo kayang bilhin dito sa Canada. Kasi magiging house poor kayo o magiging, magiging mahihirapan kayo sa pamumuhay dito sa Canada. So tandaan nyo mga tropa, kunin nyo lang yung mga bagay na kaya nyong bilhin. Mga tropa, pang-anim na pagkakamali ng mga lumang Pilipino o mga Pilipinong bago, luma at bago. Basta mga Pilipino rito sa Canada. Alam mo kung ano? Alam mo kung ano? Yung utang ng utang. Inang utang yan. <laughs> Utang na loob. Utang ina. Utang na utang mga tropa. Kaya ano yan, uh, related yan sa pang-apat ko bang sinabi? Yung utang ng kung ano-ano para lang makabili. Para lang may ipang, may pampadala. Yun na, uh, kabit-kabit yan. Kung wala kang emergency fund, utang ka, di ba? Utang ka ng utang. Halimbawa, may, na, may nakitang ano, may nakitang bibilin sa ano, sa mall, na sale yung sapatos. Kahit max out na yung credit card, gagamitin pa rin yung credit card. Sumobra siya na sa, sumobra na siya dun sa limit ng credit card. Naku, pag sumobra ka sa limit ng credit card mo, naku, mas malaki yun mga tropa. Mas malaki yung interest nun. Yun, yung utang na utang, kung ano-ano yung mga binibili. Halimbawa, uh, bibili ng, bibili ng uh, gamit sa bahay, uutangin. Bibili ng damit, uutangin. Bibili ng sapatos, uutangin. Bibili ng car accessories, uutangin. Bibili ng pampa, pampagawa ng bahay o pampaayos ng bahay, uutangin. Utang niya. <laughs> Sorry for the words mga tropa, nagdadala lang ako. Kasi nakita ko mga tropa eh, nakita ko dito sa Canada, ang daming mga Pilipinong nagre-rely sa utang. Tangin ang utang yan. Nakakabwisit.
Ba? Kaya kung, kung ako sa'yo, mag-ipon ka, emergency fund nga eh. Mo. Mag-ipon ka, ito lang, mag- mag-ipon ka ng emergency fund mo. Mag-ipon ka rin ng panggastos mo sa mga gusto mo na bilhin. Para hindi ka mangutang, mga tropa. Huwag, sa huwag kang uutang kasi napakalaki ng interest sa Canada. Utang is bad. Pero pag ang utang ay ginamit mo sa maayos, medyo asenso ka eh. Asenso tayo. Kaya aralin mo yung ano, good debt. Huwag yung bad debt. Grabe yan. Mga tropa, paniwalaan nyo ako. Ito, tropa, yung pang pito ba? Pang pito na ba na pagkakamali ng naming mga Pilipino rito sa Canada? Marami kaming pinalalagpas na opportunity. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, ah, kaya mo namang gawin. Let's say, yun nga, um, kaya mo mag side hustle. Alam mo malaki kikitain mo, alam mong aasenso ka dyan, pero pinalalagpas mo. Hindi ko na alam kung ano dahilan. Halimbawa, may nag-alok sa'yo ng business. Nag-compete ka. Uh, sa tingin mo, ay aasenso ka. Pinalagpas mo. Kasi may iba kang gustong gawin. Halimbawa, merong ano, merong uh, isang trabaho na mas mataas ang sweldo sa kasal- kasalukuyan mong trabaho, pinalagpas mo. Kasi nakampante ka sa una mong trabaho. Yun, yung mga pinalalagpas na opportunity ron sa Canada, mga tropa, ang, ang ano, ang hindi namin ginagawa. <laughs> Isa sa mga pagkakamali namin dito, mga tropa. Yung ano, yung pinalalagpas namin yung mga opportunity. Kaya ano, karaniwan sa mga Pilipino rito, including na ako, <laughs> ay hindi, ay hirap umasenso dito sa Canada, mga tropa. So yun ha, sana natututo kayo sa mga ano, sa mga sinasabi ko, di ba? Mag-subscribe ka nga pala kung meron ka nakukuhang value dito sa aking mga sinasabi tungkol sa iyo na nandito sa Canada, mga tropa. So, head na tayo sa pangwalo. Ito, ito yung pangwalo, tropa. Ito pinakamatindi. Biktima ako ito, mga tropa. Recent ko lang ito nalaman. Kaya sinasabi nga nila eh, kung may babalik yung panahon eh. Totoo yun, mga tropa, magsisisi ka pag hindi mo talaga inaral yung isang bagay na alam mo makakapagpaunlad sa'yo. Magsisisi ka talaga. <laughs> Ako nagsisi ako eh. Kung may babalik ko lang yun, ano, kung yung oras no na, ano, na pwede kong gawin. Alam mo kung ano? Huwag natin patagalin, mga tropa. Yung pag-i-invest, mga tropa, investment. Akala ko na ng investment, pangmayaman lang. Pangmayaman lang yan eh. Hindi naman ako mayaman eh. Hindi ko alam na ang investment pala, eh, ano yan eh, um, vehicle mo papunta sa taas. <laughs> Hindi sa langit ah. Papunta ron sa ano, sa pag-asenso sa buhay rin sa Canada. Ako, uh, just recent lang ako nag-invest. Tapos nakita ko yung ano, nakita ko yung result. Ang ganda.
Eh, eh, hindi ko sinasabi mag ano ha, gawin mo mag-invest ha, nang ikaw lang ha. Magtanong-tanong ka, mag-research ka, kasama sa pag-aaral yan, yung diligence. Huwag hindi ko sabi sa yung pumunta ka sa bangko, sabi mo sa bangko mag-invest ka, tapos tatanong ka ng bangko kung saan mag- mag-i-invest, sasabi mo kung ano-ano lang. Hindi, wag. Aaralin mo rin yan mga tropa. Wala namang hindi na pag-aaralan, di ba? Kaya yun, isa sa mga uh, uh, pagsisisi ng mga Pilipino rito na nagtagal sa Canada. Hindi nag-invest. Alam mo ba pag nag-invest ka eh, na ano yan, na, na nasi-shield yung kita mo. Halimbawa, ang pag-i-invest, yung pag-i-invest sa R R S P tsaka T F S A, yun, yung dalawang investment vehicle na yung mga tropa, T F S A tsaka B, uh, uh, R R S P, napakalaking bagay doon mga tropa eh. Pero naaral ko na noon pa yon kasi nung nasa uh, government pa ko, o government ako, hotel ng government yun dito sa Saskatchewan, eh meron silang mga R R S P program, meron silang um, R R S P match. Let's say pagka nag nag uh, contribute ka, minamatch ng kumpanya. So yun, na ininvest ko yun sa ano, sa sa E T F at saka sa index fund, lumago na mga tropa. So hindi ko inaka, inakala na ganun yung magiging resulta. Sabi ko, tangina, kung noon ko pa sana ginawa yun, kung, kung, kung noon ko pa sana ginawa tong investment, malamang baka <laughs> relay na ako ngayon, baka easy-easy na lang ako mga tropa. Kaya yung mga bago rito mga tropa, yung mga bagong dating, mga bagong P R mga tropa, pagdating nyo rito, magtanong kayo sa bangko. Ah, huwag lang sa bangko kasi ang bangko kasi ano eh, medyo mataas ang ano eh, mataas ang uh, rate, mataas ang charge kada bili mo ng uh, stock or ng uh, E T F. Meron silang charge na ten to twelve dollars each kada kada trade mo. So ang gawin mo, magtingin ka sa mga online online na investment. Meron akong ano, meron akong ilalagay na link dito sa ano, sa uh, uh, description. Nag-i-invest ako sa Questrade. So kung nakapag-aral ka na, kung nakapag-aral ka na at naaral mo lahat ng mga kung saan mo gusto mag-invest, doon ka na mag ano, doon ka na magbukas ng platform, ng online investment platform. Ilalagay ko sa description box yung ano, yung link ng uh, Questrade ko. So pagka pagka nag-open ka noon, meron kang fifty dollars na malalagay doon sa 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 iyong account. Kasi nag nag uh, invest ka sa T F S A, meron kang another fifty dollars na ano, na ma, na maisasama ron sa ano mo, sa account mo. Magkakaroon din ako ng fifty dollars. Kasi ano yun, parang ano, sponsorship yan eh. So yun na mga tropa. Pero wag mong pipindutin yon. Hindi ko rin nirecommendang uh, uh, mag uh, pindutin mo yung link ko para kumita ako o para magkaroon ka kung babagsak ka naman sa investment mo. So aralin mo muna yung investment mga tropa kasi napakaganda. Sinasabi ko sa iyo. So yun lang mga tropa, no?
Sana may natutunan ka sa aking mga sinabi ngayong araw na to tungkol sa mga pagkakamali natin mga Pilipino rito pagdating natin ng Canada. Marami dyan mga Pilipino na nag- hanggang ngayon nagkakamali. Hindi natututo, mga tropa. Kaya huwag mo silang ano, huwag mo silang gagayahin. Magtanong-tanong ka, uh, do your own research, do your own diligence. Uh, kung ano, uh, tingnan mo kung ano yung makapagpapa uh, angat sa'yo sa buhay dito. Huwag mong gayahin yung iba, diba? So yun lang, mga tropa, no? Sana mag-subscribe ka kung meron kang value na nakuha sa